video Ayan na, ibabalik na ni Ramil yung nahuli niyang snapper uh, Sobrang laki kasi kaya hindi pwedeng iuwi Ayan Balik, tatlo na sana yan eh yung isa mas malaki-laki yung kaso kulang pa rin sa size kaya na yung maliit matibay pa yung maliit eh Mayroon oh, siya, lumangoy na doon papunta. Sasabit yan doon. Ayun Oh. Tingnan mo yung maliit. Gago. <laughs> <laughs> Pinapakawala na nga eh. Sumalia pa dito. Ayan o. Ayan yung malaki guys sa gilid. Ayan Hindi na familiar yun. Hindi na familiar yun. Hindi niya alam kung saan ang daan eh. Ayan o. Kung makikita nyo isda yan guys isda yan snapper yan siya snapper shout out sa lahat yun